Hello! What's up mga best friends? So for tonight video, ayan, nandito tayo ngayon sa loob ng SBMA. Ayan, sinundo lang namin dyan yung aming mga kapatid at aking tatay. So ayan, napadaan tayo dito sa magandang mga naglalaro. Ayan, naglalaro sila kuya. Sa sobrang dami ng mga balls dyan guys, hindi nyo mabilang kung ilan ang mga balls na nagkalat dyan. Ayan, basta tira lang sila ng tira, mamaya iba na ang kanilang matira. Charot! So ayan guys, sa kakatira nila, sumabit na ang mga bola dyan sa taas ng net. Ayan, ayan, dahil may net dyan para safe na safe, para walang matamaan ng mga tao. Kasi talaga puntahan, galaan po, pasyalan talaga dito sa loob ng SBMA. Tabi po siya ng dagat. Nandito tayo sa lighthouse. Ayan guys, kung nakikita nyo, super ganda po talaga dito. Tuwing gabi, ayan, maraming pumapasyal, mga nagde-date. Maya makikita nyo dyan, may dalawang nakaupo dyan sa gilid. Mapapasana all ka na lang talaga. Napakalawak po talaga ng lugar dito guys. Mga best friend, ayan. Wow! Ayan na po sila ate at kuya. Nagde-date sila dyan. Napaka-sweet. Ayan, sana all na lang talaga. Ay, susunod, meron na tayong kasama dyan. <laughs> So, ayan. Hanggang dito na lang mga best friend. Follow for more. Thank you for watching. Bye-bye!